Ang sana'y isang masayang pamamasyal ng magkapitbahay mula sa poblasyon Tulunan, North Cotabato ay nauwi sa isang malagim na trahedya matapos na mahulog sa swimming pool na walang tubig ang kanilang motorsiklo, partikular sa isang resort sa barangay Libuom, Mlang, Cotabato noong hapon ng Sabado. Nasawi ang angkas na babae na kinilalang si Judith Mercado, apatnapu't tatlong taong gulang na residente ng barangay Poblasyon Tulunan, Cotabato. Habang sugatan naman ang driver ng motorsiklo na si Sunny Cascaño, limampung taong gulang, isang B P A T member na residente rin ng nasabing lugar. Lumalabas sa investigasyon, napapasok pa lang sa resort ang dalawa sakay ng Rusi motorcycle. Pababa sa matarik na daan ay pumalya ang brake ng motor, sanhi para nawala ng kontrol si Cascaño at nahulog sila sa walang tubig na swimming pool. Sa ulo napuruhan ang babae na nawalan ng malay at agad naman silang isinugod sa ospital pero binawian ng buhay si Mercado. Naulila ng ginang ang pitong mga anak. Patuloy namang nagpapagamot ang lalaking nagmaneho ng motorsiklo. Nabatid na may mga paalala naman bago bumaba sa naturang resort na dapat suriin ang kanilang masasakyan dahil sa matarik na kalsada. Pwede namang iiwan ang masasakyan sa itaas na bahagi ng resort dahil may gwardya namang nakabantay. Wala pang isang taon nang magbukas ang naturang resort. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.